Sa laing balita ning uh, tungura atong mahinabi si Police Lieutenant Colonel Christian Torres ang tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office kabahin sa kalambuan usab sa ilang pakisusi sa pagpatay sa Executive Assistant sa Lapu-Lapu City Public Market. Uh, Colonel Torres, maayong hapon.
Yes, Sir Alan, maayong hapon.
Colonel Torres, uh, confirmation lang, dunay nasikop nga suspect sa pagpatay kang Mister Uh, Sinisa, and as to the circumstances, unsa man ni, ni surrender or nadakpan o during sa hot pursuit operation?
Ah, yes sir, uh, actually sir, kaning uh, gunman, ang uh, driver o ang katong gisugo sa mastermind, uh, nana sa amo ang custody. Uh, nadakpan ni sila prior sa, o dili na siya makonsider nga pursuit, sir, prior sa kuan sir is nana na sila, uh, nadakpan ni sila tong petsa nuwebe.
Mm-hmm.
Then after na tagsa-tagsa na mo sila gadakop, uh, didto na sila ni divulge sa ilang kalambagitan sa katong pagpatay kang uh, Sir Sinisa.
Okay, with this development, sir, nakuha na ba nato kung kinsa ang nagpaluyo o sa imong gi-mention uh, nga dunay mastermind sa krimen?
Yes sir, uh, nag, nag, nanatay extrajudicial confession nga ilang gihatag sir, nga gitumbok na nila ang mastermind. Pero sa pagkaron sir, dili sa nato isulti sir.
Without mentioning any name and uh, base usab sa ilang pamahayag nga giluwatan, mitakdo ba ni sa anggulo nga gisubay usab nga work-related ang nahitabo?
Yes sir, didto gid tanan uh, nisod ang atong investigasyon sir, og uh, didto sa sa pagsaysay nila sa unsay sinugdanan uh, hangtod sa ma-execute ang ilang giplanong pagpatay.
Okay, duna sila giluwatan nga extrajudicial confession, sir, no? Nya, posible bang dunay mahimo ani or nila nga state witness uh, nining uh, mga nadakpan karon? Unya, kanus-a pod ma-file ang kaso?
Ay, ay yes sir, uh, based sa amo ang panagtigom sa City Prosecutor's Office sa Lapu-Lapu, ang ilang uh, extrajudicial confession na uh, man ilang sudyuhan ug kinsa sa ilang tulo ang pwedeng himuong state witness. Then uh, possible sir by uh, next week og mahanay na namo tanan ang mga dokumento makauban na katong mga laboratory result og uh, cross-matching sa armas nga gigamit katong mga slugs nga recover. Uh, uh, siguro sir by next week uh, mapile na nato ang kaso nga murder.
Okay, with that, thank you so much, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office. Maayong hapon.
Thank you sir. Thank you sir.